Mamaya.
Yung pamasko ko, ang higit sa akin lahat, yung pagmamahal at pagtitiwala.
Mamaya, mamaya muna, sandali lang. Biglaan ka naman eh. Sandali muna. Bigla ka na naman.
Eh, ikaw, ikaw ang nagdara, tapos ikaw ang wara.
Oy, pinagagalitan ako nito ha. Dali lang ha.
Kasi ikaw, ano ito, Tropa yan.
Tropa, ito na ha.
Tawagin mo muna, tawagin mo muna.
Wala dagan.
Iswa.
Kumusta lang natin si Boss Waray dito.
Ito na. Oy, dito, dito, dito tayo. Para yung isang ano nito. Oh. Oy, yung ano mo, makakalimutan yung ano, nakakalimutan mo. What's wrong?
What's wrong? What's wrong?
Ha?
Bakit walang nag...
Oo.
Mga ano? Ah, ano po siya?
Sige.
Branded po ito, ma'am. Tapos, opo. Nag-aalaga po ito ng eight thousand five hundred. Maniwala kayo sa hindi, wala akong magagawa. Ang kailangan ko yung tiwala. Ngayon, babayaran niyo sa akin, four thousand five hundred. Napakaswerte niyo, ma'am, dahil ikaw yung unang humawak, ikaw yung unang humipo. Pag nabayaran mo to ng four thousand five hundred, may free ka dito, dalawa.
Aba. Yan o.
Katag two two five. Halika dito, ma'am. Bibigyan kita sapatos. Kahit hindi ka bumili, magkakaroon ka.
Oh.
Mayroon po, mayroon.
Pambabae meron, lapit ka daw.
Marami po. Meron kami tag one thousand tatlo, meron kami tatlo, five hundred. Pero kung yung kung gusto mo lang, kung hindi, bibitawan ko na lang. Kasi napakaraming preswerte mo nga, nakatulong ko ito.
Ayun.
Mga idol, ah, shout out sa mga sino man kayo.
Aba. Yun na.
Para salamat po, kayo na din magbigkas, ah,
Papansin T V. City.
Elmo Balyosa Vlog.
sabihin nyo nandyan.
City Bike T V mga idol.
Maraming maraming salamat po na nandyan kayo. Dahil sa inyo, nakilala yung paninda ko. Dahil sa inyo, dinayaw ako ng mga gustong tumulong. Kasi dito sa akin, nagkaroon ka na, nakatulong ka pa. Bakit? Oras na bumili ka sa akin, halimbawa, binayaran mo ito na dalawang pares, one five. Nakatipid ka na rito. Vietnam quality. one five, dalawang pares. Tatlong pares, dalawang libo. Tatlo, dos mil. Ngayon, pag nabayaran mo to, nakatipid ka na, nagkaroon ka na, nakatulong ka pa. Bakit? Hindi naman ako marunong magbisyo. Tingnan nyo naman, fifty-eight na ang edad ko. Tingnan nyo yung katayuan ko. Makikita nyo naman sa pagkatao. Yung tulong nyo, kasi bumili kayo sa akin, nakatulong kayo eh. Napupunta sa mga anak ko. Ah, napupunta sa mga nagmamahal sa akin. Napupunta yung tubo kong iba sa nangangailangan sa akin. Kaya dito kay Waray, ang kailangan ko, tiwala lang. Dahil pag wala kang tiwala, huwag na lang po. Walang tindiro na hindi nagsisinungaling. Hamak na tindiro lang ako. Walang vendors na hindi gagamitan ng kaalaman. Itong kaalaman ko, eto na yon. Bahala na kayo maghusga.
Bet lang po ito lahat. Halimbawa, ito nabili mo. four five. Sa four five, may free kang dalawa. Pag kilala mo si Waray, may free kang tatlo. Pag idol mo si Waray, may free kang apat, magiging lima. Pag mahal sa four five ang isa, na may free apat, huwag mo nang ituloy. Kasi bakit? Mahal, itutuloy mo pa. Bakit? Mapapabilib ka kasi idol mo si Waray. Ang galing magsalita. Sales man po ako. Kailangan ko magsinungaling para kumita. Pero ang papakiramdaman nyo, yun sa inyo, wag na yung akin. Sinabi ko to para kumita ako, sinabi ko to para makabinta ako. Pag alam mo panalo ka, bakit di mo bayaran? Pag alam mo talo ka, bitawan mo na yan. Huwag ka magpakatanga.
Ngayon, meron silang, Boss Waray, ipakita mo ngayon yung original na tumutunog at saka yung peking tumutunog.
Huwag ka magpakabaliw.
Ito na, yung spike ito na ngayon.
Ngayon mga idol, kung gusto mo na nag-i-spike, mayroon.
Yan, yun.
Halos lahat, kung isa-isahin ko yan, mas malakas pa mag-spike yung P K.
Halika, halika. Aba, aba, aba. Ito, ito.
Kumpara natin ha, for season six ha.
Ito, ito. O, dito. Ayun, oh. O, dito tayo.
Ito yung four thousand five hundred na may free apat. Ito yung tatlo dos mil. Look and listen, eyes to the shoes.
O, locally, o, halika dito tayo. Dahan-dahan, dahan-dahan tayo, ha. O, dahan-dahan dito, dito.
Ano yung vlog? Okay.
Dahan-dahan tayo, ha. O, ito, ito. Yan.
Ito yung replika na nag-aalagang one five dalawa, tatlo dos mil.
Replika. Ba, alam na alam yung sukat, ha. O, o, aba.
Porque nag-spike quality? Porque tumunog quality?
Aba.
Quality sa quality, pero piki ito.
O, peke. O, ngayon.
Kung gusto naman, totoo ko no?
Ay, totoo kuno. May kuno pa. May kuno.
Kasi ang tao, hindi natin ma-perfect. Sus, gilo original, eight five, ibenta mo four five, may free apat, what's wrong?
Oo.
Lukuin mo kami.
Aba, what?
Kuwata kay Dayo, nasa sayo na yon.
Oh, yun.
Ito yung ano.
Aba, oo nga,
Oh, malakas.
Ba?
malakas.
Kung isa-isa natin, mas marami dyan. Mas marami. Ang kailangan ko lang naman, tiwala. Pag wala kang tiwala,
Eh, yung, yung suot mo naman. Aba.
pag wala kang tiwala, huwag ka bumili. Bakit? Hindi lang ako ang may sapatos dito sa Metro Manila. Baclaran, Divisoria, Quiapo. Lahat yung nabanggit ko, maraming mumurahin. Halimbawa, namahalan ka, dos mil tatlo. Huwag mo na ituloy. Ah, bili ako kay idol ko man yan. Ah, bili ako kay quality man. Tapos, nasa isipan mo, kaya ako naloko. Huwag kang magpakatanga. Huwag kang magpakabaliw. Pag mahal, huwag mong bayaran. Bitawan, iwanan. Di baling baliw ka na lang. May ospital ang baliw.
Aba.
Huwag ka lang magpakatanga.
Wala.
Mahirap hanapin ang ospital ng tanga.
<laughs> Walang ospital lang.
Alam mo, binubula ka na, tutuloy ka pa?
<laughs>
Bakit matamis magsalita? What's wrong?
Ayun.
Sarili mo ang sundin mo, huwag ako. Buliro ako eh.
Ibig sabihin, pagtanga, ang hirap pala ipagamot.
May, walang ospital, walang pagamutan ng tanga.
Aba.
Mananalit, mananalitik ang tanga-tanga ka talaga.
What, sir?
Kuya, matagal ba yan?
Matibay ba yan? Sus Ginoo. Walang nagtagal. Nasira nga yung relasyon kay ingat-ingatan. Sapatos pa kaya kaapak-apakan? What's wrong ka?
Oh, yun. Yan.
Diba? Walang nagtagal nga na relasyon. Sapatos pa kaya? Lalabahan natin to? What's wrong? One five dalawa, tatlo dos mil. Dito mga branded, mga idol. Saan nyo ako matatagpuan? Sa Q Q Mall, Manila, Quiapo, Evangelista Street. Dito, Recto. Dito, Quiapo. Daan ito ng pagbabago.
Daan sa simbahan.
Pagkatapos mo magbago, balik ka. Dito ka, patukso ka. Sa Recto, marami dyan.
Yun.
Dito, kung gusto mo magkaroon, kung gusto mo makatulong, dito kayo waray. Sa Manila, Quiapo, Evangelista Street, Q Q Mall. Sa Q Q Mall, kuya, maraming bilihin. Halos lahat nasa loob na. Yung nasa labas, halos mayroon na dyan. Sa Q Q Mall. Bakit hindi nyo subukan ang Q Q Mall pasukin? Malinis, mabango, aircon, malamig, disiplinado lahat ng empleyado. Hindi istrikto, hindi suplado. Lahat po mababait. Saksi ko bakit? Dito po ako nagtitinda.
Ito, meron lumipad.
Ito naman po, oh.
Yun, yun.
Naglalagay ito ng five hundred pesos. Matibay po, matapos na yung isang taon, ang sapatos, hindi pa masisira. Kasi rubberized po, kambas ang tila. Magkano naman yan, Kuya Waray? five hundred.
five hundred yan.
Pag namahalan ka, dalawa five hundred.
Aba, dalawa five hundred.
Pag nata, pag mahal pa, tatlo five hundred. Isa pa, isa pa.
O, isa pa raw. Pahingi pa raw ng isa. Aba.
Apat na pares five hundred sa apo, sa anak, sa hindi mo anak.
Yun, ito pa. Oh.
Sa anak sa iba. Sa anak sa iba.
Aba. Aba, ang dami pala. Ayun, oh.
Hindi kasi,
Ulitin mo nga ulit. Ano, ano, ulit?
apat na pares five hundred sa apo, sa anak, sa hindi mo anak, sa anakan pa lang.
Ano yan? Aba, yan ang mati. What's wrong?
Ang mga idol, what's wrong na hindi mo ko maintindihan? Ang sino man siya makakaintindi, yun yung makakabili. Ang makakabili, yun yung nakaintindi. Ibig sabihin, walang nakabili, wala pa rin nakaintindi.
Ay, wala pa rin nakakaintindi.
What's wrong?
Aba, yan.
What's wrong, mga idol?
Harap ka naman dito.
Mayroon kaming todo.
Aba, totoo.
Konti na lang ito, isang karton na lang. Sa marunong tumingin, di ko na-explain. Ah, English daw?
Oh, English. Oh, explain mo lang.
Sa marunong tumingin, di ko na papaliwanag.
Ipaliw.
Isa, one eight.
One eight.
Dalawa, one five. Tatlo, isang libo.
Ibig sabihin, tatlo, isang libo na lang yan. What?
Tinitrickshot mo kami. Binubula, binubula mo kami. Isa, one eight. Dalawa, one five. Tatlo, isang libo. Hindi yan totoo. Bakit hindi mo subukan para inyong malaman? What's wrong na hindi mo ako maintindihan? Ibig sabihin, tatlong pares, one thousand. Kuya mahal, kuya apat anak ko, dagdagan natin isa.
Kuya Mahal, ito pa.
Aba, ang dami.
Pambira.
Ang dami. O, biruin nyo na ha. Dito lang ito ha. Mula kay Papan.
Hindi ito biro. Totoo po ito. one thousand.
Yan lahat yan.
Isa, dalawa, tatlo, apat, lima. one thousand.
Para sa anakan.
Sa asawa, sa hindi mo asawa, sa anak, sa anakan, ulitin natin.
Para Aba. Aba.
Sa asawa, sa asawain, sa anak, sa anakan, sa hindi mo kano-ano, bahala ka sa buhay mo.
Aba.
Sobra na kasi ang dami.
Oh, ayun na oh. Oh, nandito tayo.
Ah, dito ah.
Ayun.
Sino unang pumili? Lahat na branded, four thousand five hundred, may pring apat. Ang apat, karapatan mo mamili. Dito kami mamili.
Aba, ayun oh. Ang dami yan.
Magiging lima. Ang sino mauna? Yung tag two five, tatlo, dos mil. Ang sino mauna? Yung tag one eight, dalawa, one five. Ang sino makaintindi, yun yung makakabili. Ang makakabili, ang gulo nyo kausap.
Ayun na, ayun na, oh, ayun na. Oh.
Mga idol ha, hindi ako mahirap hanapin. Madali ako matagpuan. Saan ako naroon? Hindi nyo ako makikita sa Divisoria. Hindi nyo ako makikita sa Baclaran. Bakit? Wala ako doon. Nandito ako sa Q Q Mall, sa Evangelista Street. Kaya kung hanapin mo ako, huwag ka nang paikot-ikot. Tumbukin mo yung Manila Quiapo, Evangelista Street, Q Q Mall.
At hanapin mo sa Facebook, Boss Waray.
Hanapin mo si Idol Boss Waray. Nandyan, no?
Yan.
Facebook page.
Ayun, si Boss Waray. Oh. Ayun, ayun, dito si Boss Waray. Oh, ayun, oh. Yan si Boss Waray. Yan, tatak ng Waray. Yan.
Ang kailangan ko lang, tiwala. Kung wala kang tiwala, dito. Wala kang tiwala, huwag mo nang gawin. Higit sa lahat, wala ang tindero na hindi sinungaling. Walang katulad ko na hindi buliro. Kung ikaw man nakabili, na naloko kita, huwag mong hinanakit. At huwag kang magalit. Bakit? As in, magpalakpakan ka pa. Bakit?
Bigyan natin ng palakpakan muna si Boss Waray.
Bakit nga?
Si Boss Waray, oh, bigyan natin ng palakpakan.
Bakit nga palakpakan? Hindi lang kayo ang pupunta rito. Dinadayo na po ito ng saan-saan lugar. Maniwala kayo sa hindi, lahat ng mga seaman, hindi yan tanga, hindi yan tulunggis o seaman.
Ito si Sir, oh, Seaman, oh.
Matagal na yan bumibili. Hindi lang yan, maraming dumadayo, maraming pumupunta.
Oh, sa kalaw pa oh, talaga, oh. Talaga.
Kung ako isang mandirigmang manluloko, hindi na ako dadayuhin ng sino. Mga idol, dito, pag bumili ka kay Waray, nagkaroon ka na, nakatulong ka pa, higit sa lahat, huwag ka lang magtitiwala sa tindero. Walang tindero na hindi nagsisinungaling. Ang paniwalaan mo, yung sarili mong pamana, pananaw at paningin. Pag alam mong panalo ka, bayaran mo. Pag alam mong talo ka, layasan mo, iwanan mo. Wala. Magiging tulunggis ka. Ang hirap nun. What's yung natulunggis? Tanga ka na, bubo ka pa.
Oh, yan. Yari tayo ito. Yan si Boss Waray. Boss Waray, ha, maraming maraming salamat po. Talagang pinagbigyan tayo. Okay na. Yan, oh, dito tayo. Ito po yung lugar ha, ng uh,
Mga boss, nasa patapat siya ng Metrobank, yung Q Mall, nasa likod ng D B Mart. Yun na nga, kung tawagin siya, Boss Waray. Ah, thank you po, medyo wala ho.
Oh, yung mga sticker.
Nasa tapat ho ng seven eleven, mga boss. Yun na nga, ah, mga idol.
Wala yung ano eh.
Wala sticker, wala po. Ito na lang po.
Wala ito, Papansin T V, pag mo may sulat. Ayan yung mga sticker, ayan. Tony Vlog ito, Papansin T V, ha. Puntahan natin yung mga sticker. Salamat ito, Papansin T V. Ah, uh, maraming maraming salamat ha, lalong-lalo na. Boss Waray, maraming salamat. Maupay nga aga, dako nga dako nga salamat.
Damo liwat na salamat tayo nga tanan, yung mga idol.
Oy, oy. Waray, ha, nagpapasalamat sila.
Idol, salamat ha.
Maraming maraming salamat po sa pagpunta nyo at pagtiwala nyo. Sa lahat, una ha, wala ka ng tiwala. Hindi lang naman ako ginawa. Una ha, Baclaran sa mga Muslima, mga kapatiran natin, sa mga kapatiran natin.
Ano pa kanina?
Sa mga taga dyan sa Baclaran, shout out, si Idol nandito Q Q Mall.
Maraming maraming salamat. Ha. Hindi, ah, ano mo na rin, meron ka rin pwesto sa loob, ha?
Mayroon po ako sa loob.
Ayan, ha.
Ah, sa linggo na lang po. Sa linggo, pasukin natin yung loob ko, ha?
Ah, pagligo. Okay, thank you. Okay, maraming maraming salamat, ha.
Maraming salamat.
Okay, thank you, thank you.
Sa linggo, pasukin natin yung loob. Halimbawa, nainitan kayo dito, napagod kayo rito, pagpasok mo sa loob ng Q Q Mall, mabango na, malinis na, disiplinado pa, mababait lahat ng empleyado, maniwala kayo sa hindi. Kung ayaw nyo maniwala sa kwento ko, ikaw na lang magkwento, ako na lang maniniwala.
Ayan.
Yan. Uy, December, huwag kakalimutan yan. December, ha, magpapa-stock tayo niyan.
Sana, pagpalain kayo. Dito po ha, dito ha. Kailangan po, pag bumili ka ng sapatos, halimbawa sir ha, bumili ka ng sapatos, para hindi tayo natutulunggis, para hindi tayo nabububo. Kasi, hindi mo naman karir to eh. Hindi mo naman talent to eh. Kaya kung magkano sinabi ng tindero, bibilib ka. Halimbawa ito, sinabi ko, dose mil. No choice, maniwala ka, di mo na alam eh. Gusto mo malaman? Ganito lang. Kung ano yung nakalagay sa tikitang serial number, tsaka sa karton, kailangan magkatugma yan.
Tama siya.
Dahil pag hindi nagkatugma, magara at maganda. Quality. Lebron twenty. Nandyan yung serial number. Nandyan yung scan. Tapos ang laman, piki pala. Pwede mangyari. Nabibili yan eh. At tikita, nagagawa yan sa rito. Ang kailangan ko rito, pag hinawakan mong panalo ka, bakit di mo bayaran? Pag hinawakan mo, natalo ka, bakit hindi mo iwanan? Bakit? Dito kay Waray, walang lukuan, walang pilitan, walang pirsaan. Kung ayaw mo, eh di wow.
Yun.
Ha? Kailangan magkatugma. Sa karton, yung laman.
Yan naman, yung kagaya yan, inangat mo, magkano naman yan?
May tikita naman yan eh.
Oo. Yan naman.
Kasama sa pagsisinungaling, eight thousand five hundred. Ang malapit sa katotohanan, bayaran nyo ng four thousand five hundred. Mahal pa rin, idol. Baka O E M lang yan, baka replika lang yan, baka imitation yan. Pag ito naman replika, four eight. Pag araw-araw, walang araw na hindi ko ginagawa yan. Bakit? Diyan na yun nakita eh. Diyan na nag-umpisa eh. Ha? four five, may free apat. Ang apat mo, naik-naikan, tsaka Nike.
Araw-araw gagamitin mo.
Araw-araw nakasilpo. Ang lobo.
Oo, ano? Okay, oo.
Yung lobo.
Oh, oh, oh. Aba, oh, oh.
Huwag ka maniwala dyan.
Inaapak-apakan.
Di mo yan. Di mo yung buhay yan. Utuin mo pa kami, ilara kay Dayo. Huwag ka maniwala nito. Ang paniwalaan mo, yung sarili mong kaalaman. Huwag mo akong kabiliban. Huwag ka bumilib dito. Baka naluloko ka na. Magiging tanga ka. Ha? Yung sarili mo. Pag okay, bayari. Pag hindi okay, biyahe, bayahe, largay, layasi.
Bali lahat yan, bali magkano, boss, waray?
four thousand five hundred, ito lang binayaran mo.
four thousand five hundred.
Pag hindi mo kaya ito, four five, ito.
Binayaran niya.
Aba.
Isa, dalawa, tatlo, apat, lima, anim. four five, anim.
Yep.
Mula Lunes hanggang Sabado, mula Sabado hanggang Lunes. Dahil ka pang mayaman, palit-palit.
Aba.
Pwede mo yung paghambog, huwag mo lang pagyabang.
Aba, parang walang pinagkaiba yan, ah.
Ha?
Yari tayo rito, ha.
Ganon din yun.
Ah, ganun din pala yan.
Ah, pwede ba pagyabang, huwag ka maghambog. Bistado na yan ni Waray, one five dua, tatlo dos mil, ha?
Aba.
Mga idol, dito ako sa Q Q Mall. Araw-araw bargain, araw-araw bargain, araw-araw bargain. One to isa, one five dalawa, tatlo dos mil. Ayon sa tarpaulin.